Guys, isang kaalaman natin guys. Puno ng niyog guys, ayan. Ito pala guys ay kinukuhaan niya ng tuba. Kami sa po iya tuba na dong.
Oh.
Pila ka adlaw ni mo kuan na kanang patok-patok?
Semana.
Usa ka semana dayon sanggutan na.
Oh, putlon.
Kini na patok-patok na nimo ning usa oh. Ni.
Di na.
Ah, dili ni pwede. Ano pa laya man. So ganyan lang pala yung diskarte guys, o para magkaroon kayo ng tuba yung galing sa puno ng idjok ni siya, no? Idjok. So yan guys, sa habang nagsilip-silip ako dito, nakita ko yung dalawang bata. Ayan. Nung una napansin ko parang may umakyat. Kaya pala ay nag-ano pala sila ng ano, tuba. Tuba ng puno ng idjok guys. Yan guys, oh.
Yuga, yuga. Huh? Na.
Yugyogon. Ayan, ganyan lang pala yung diskarte guys para so mga isang linggo bago maputulin mo yung ano pinakadulo. Tapos lagyan ng ano ng pangsalod. So sabi ng mga bata guys, matamis din yung ano yung tuba ng idyok. So mayroon na sila dito guys, oh. Puno na dong.
Wala pa.
<laughs> Ayan guys, oh. Ayan. Dito ko yung sila nakita kanina guys. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan. Ngayon, may tuba na rin guys. May tuba na yan. So napakalupit ng diskarte ng dalawang bata. Anak mo kang dani dong? Magsuon ba atong kuan dai gani ha? Pro, okay ra, wala ra problema diri kuan. Ano nangit na mo daw sa tagiya. Sugot ra.
Igsoon man ni Lolo Idol di ang kuan. Tagiya.
Oh. So, iyo po na balikan pag mapuno na. Bye-bye na dong, bye-bye. <laughs> Eh, sunod akong balik dong, matilaw ko sa lasa na dong ha. Matilaw ko sa mutuba. So yun guys, habang tayo nagsilip-silip dito guys. Kaya na-interview niya natin yung bata kanina. Matamis na daw yung ano bunga na ang tuba ng ano, idjok.
So ito na yung sapa namin dito sa amin guys, oh. Hunting tayo sa puno ng kawayan guys. Baka may makita tayong ano, mga kakaiba. So tuyong tuyo na talaga yung ano, yung sapa dito guys. Dati hindi ito nahibas ng tubig. Ngayon grabe talaga ng init ngayon guys. Nakabahala na yung tindi ng heat wave ng ating kalagayan ngayon. Sobrang init dahil sa climate change. So, may mga tao pala dito guys. Daming tao dito. Sa taas guys, may mga tao doon sa taas. Tapos, napakaraming mga bato-bato dito guys. Nakabaon ng mga bato guys, oh. Yes, mga bato guys na tumitigas guys. Ayan, guys, oh. Daming ano dito guys, mga kakaiba guys. Ito yung puno ng bagakay guys. Hanap tayo dito ng mga kakaibang mga puno ng ano guys. Kababalaghan ng puno ng bagakay guys. Baka biyayaan tayo guys. So ito yung isang uri ng kawayan guys na walang tinik. Walang tinik ito na kawayan. Tawag sa amin ay tiling. Tiling sa Bisaya guys.
Tabi tabi. So hanggang dito lang muna yung video natin guys. So maraming maraming salamat sa taga pagsubaybay sa aking video. So matarik na doon guys. Kailangan nating magsilip doon. So, kailangan muna natin mag-post ng ating mga video kasi masyadong mahaba. So guys, puntahan ko muna yan guys. So ayun guys, yung taas guys. Mahirap talaga ito yung hanapin yung ano guys, salubong na kawayan. Yun ang pinakamahirap hanapin, yung kawayan na salubong. So kapag nakakita ka ng sa kawayan ng salubong ay yun ay talagang bigay sa iyo ng kalikasan. Sa lahat ng na-hunting ko na uri ng kawayan guys, yun ang talaga ang pinakamahirap, yung salubong ng kawayan guys. So piling-pili lang yung tao na pinagkalooban. Ayun guys, masyadong mataas na doon. So hanggang dito lang tayo yung video natin. At maraming shout out sa lahat. At bye bye muna guys. God bless. God bless us all.